Alam mo ba na hanggang ngayon wala pa ring nakakatukoy ng eksakto kung ano talaga ang nangyari sa lungsod ng Sodom? Sa katunayan, isa na ito sa pinakakontrobersyal at misteryosong lugar na binanggit sa Biblia. Inilalarawan ito bilang isang napakayamang lungsod na puno ng kasaganahan, karangyaan at kalayawan. Dito din, may mga ilog sa ilalim ng lupa, mga pader na halos imposibleng pasukin, mga handaang umaabot ng ilang linggo at mga kababaihang nababalot ng gintong alahas mula ulo hanggang paa. Sa unang tingin, mapapaisip ka talaga na isa itong paraiso. Pero sa likod ng ningning nito, unti-unti ding nabubulok ang kaluluwa ng mga tao dito. Ayon sa kasulatan, pinarusahan ng Diyos ang Sodom dahil sa sukdulang kasamaan nila at sa paglabag sa moralidad ng mga tao roon. Makapangyarihang apoy mula sa langit ang bumagsak at nagdulot ng ganap na pagkawasak. Ngunit ayon sa modern science, maaring may tunay na paliwanag sa trahedyang iyon. Sa katunayan, may mga ebidensyang natagpuan sa paligid ng Dead Sea at may mga bakas din ng matinding init at tunaw na bato sa lugar na ito na tila ba galing sa isang pagsabog mula sa kalangitan. Pero maiba tayo ng konti. Bago pa man bumagsak ang apoy mula sa langit, ang malaking katanungan ay, ano nga ba talaga ang buhay sa Sodom bago ito nilipol? At ano-ano ang mga pinaka-main na dahilan ng Diyos para parusahan sila ng ganong katindi? At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat. At ngayon, simulan na natin. Women of Sodom, Beauty, Power and Sin. Sa gitna ng kasaganahan ng lungsod ng Sodom, may mga babae na kilala hindi lang sa ganda, kundi sa kakaibang paraan ng pananamit. Ang mga kasuotan nila ay manipis, aninag ang balat sa ilalim ng liwanag. Tuwing gabi ng kasiyahan, pinapahiran nila ang kanilang katawan ng liquid gold, ginagawang parang buhay na alahas ang bawat galaw. At kapag tumatama ang sinag ng buwan, kumikislap ang kanilang balat, na para bang may apoy ng kalangitan sa ibabaw nila. Para sa mga tagamasid, sila ay parang mga aninong nabubuhay, mga simbolo ng luho, kayabangan at pagkalulong sa kaligayahang walang hanggan. The Secret River Beneath Sodom. Sa ilalim ng lungsod may lihim na ilog na tanging mga pari at mga engineer lang ang nakakaalam. Dumadaan ito sa mga lagusang inukit ng kamay. Pinakinis din ito ng bato at tinakpan para hindi tumagas ang tubig. Mula roon, dinadaluyan nito ng buhay ang mga palasyo at dahil din dito mas lalong yumayaman pa ang lungsod sa gitna ng tigang na disyerto. Habang ang mga karatig bayan ay namamatay sa tagtuyot, ang Sodom ay may mga lawa, mga fountain at mga kanal na tumatawid sa mga plaza.
Para sa mga dayuhan, isa itong kasakiman. Pero sa mga taga-Sodom, ito ay patunay na sila'y pinaboran ng mga Diyos. At dahil doon unti-unti silang nilamon ng kayabangan. Ang lihim ng ilog ay mahigpit na binabantayan. Sinumang magtangkang ibunyag ang lokasyon nito sa mga banyaga ay agad na pinapatay. Katumbas ito ng parusa ng pagtataksil. Ang tubig sa ilalim ng lupa ang nagbigay buhay sa Sodom sa loob ng maraming siglo, pero ito rin ang naging dahilan ng kanilang pagmamataas. The Unbreakable Walls of Sodom. Isipin mo ang isang lungsod na napalilibutan ng mga pader na napakataas, halos imposibleng masira. Dalawang patong ito, matibay, makapal at umaabot ng higit sa 10 meters ang taas, parang gusaling may tatlong palapag. Sa pagitan ng mga pader, may lihim na daanan kung saan malayang nakakalipat ang mga gwardiya at mga archer nang hindi nakikita ng kalaban. Kapag palubog ang araw, kumikislap sa pulang sinag ang mga bricks at nagmumukhang parang naglalagablab ang buong lungsod. Ang mga gate nito gawa sa kahoy na binalutan ng bakal ay kailangan ng lakas ng 6 na lalaki para maigalaw. Sa sobrang tibay at kapal ng depensa, naniwala ang mga taga-Sodom na wala nang makakagapi sa kanila. At mula sa pakiramdam ng seguridad, ipinanganak ang kayabangan. Ang paniniwalang kahit ang batas ng Diyos ay kaya nilang lampasan. The Forbidden Feast. Ang mga piging sa Sodom ay hindi lang basta handaan ng alak at pagkain, kundi isang paglalakbay sa kakaibang mundo ng kamalayan. Sa mga malalalim na gabi ng kasiyahan, iniinom ng mga mamamayan ang mga inuming may halong halamang nakakaapekto sa isip, gaya ng opium, mandrake at katas ng mga desertic plant. Matapos uminom, dumadaloy sa kanilang mga ugat ang init at kilabot ng ilusyon. May mga nakakakita ng mga kulay na hindi pa nila nakita noon. May mga nakaririnig ng mga tinig na parang mula sa langit. Para sa kanila, iyon ay mga pahiwatig ng mga Diyos. Habang sumasayaw sila sa ilalim ng buwan, para silang mga nilalang na sinasaniban ng kapangyarihan. Walang takot, walang pagod, halos hindi na tao. Ngunit sa likod ng mga ngiti at musika, may mga hindi na muling nagbalik sa katinuan. May mga kaluluwang nawala sa dilim ng sariling isip. Ang paghabol sa kaligayahan at pagkalimot sa realidad ay naging bahagi ng kultura ng Sodom hanggang sa tuluyan silang malunod sa sarili nilang pagkahibang. Sodom's Black Gold. Sa paligid ng Sodom, umaagos mula sa lupa ang isang itim, malapot at mabahong likido. Tinatawag itong bitumen, isang likas na dagta ng lupa na noon ay mas mahal pa sa ginto. Sa bawat paglakad sa disyerto, maaari mo itong makita na bumubulwak mula sa mga bitak ng bato, kumikintab na parang salamin sa ilalim ng araw. Dahil dito, dagsa ang mga mangangalakal mula sa malalayong lupain, bitbit ang mga karaban ng kalakalan. Ang mga taga-Ehipto ay nagbabayad ng napakalaking halaga para sa bitumen na ito.
Ginagamit nila ito sa pag-embalsamo ng kanilang mga paraon upang mapanatili ang katawan magpakailanman. Ginagamit din ito sa paggawa ng mga bangkang sagrado at sa pagpapahid ng mga templo. Ang isang barko ng bitumen ay maaring katumbas ng presyo ng isang palasyo. Sa sandaling iyon, yumaman ang Sodom ng labis. Naging sentro ito ng kalakalan, pinupuntahan ng mga banyaga at kinaiinggitan ng iba. Ngunit gaya ng lahat ng yaman na madaling nakamit, sinundan ito ng mabagal na pagguho ng moralidad at naiwan ang tanong na tumatagos pa rin hanggang ngayon. Ang kasaganahan ba ay laging may kapalit na kasalanan? The Inferno that ended Sodom. Matagal na inakala ng marami na ang pagkawasak ng Sodom ay katang-isip lang. Hanggang sa may matuklasan sa tabi ng Dead Sea noong 1993, sa ilalim ng makapal na lupa, natagpuan ng mga arkeologo ang mga patong ng abo at mga batong parang natunaw sa apoy. Ang init na tumama noon ay higit pa sa kayang likhain ng anumang teknolohiya noong sinaunang panahon. Ang mga bato ay lumambot na parang wax at ang lupa ay naging tigang sa loob ng maraming siglo. Sabi ng mga eksperto, kahit mula sa milya-milyang layo, makikita raw ang liwanag at usok na parang haligi ng apoy na abot sa mga bituin. May mga ulat na nagsasabing naging kulay dugo ang langit habang umangat ang napakalaking ulap ng usok. Isang tanawin na parang mismong puot ng langit ang bumagsak sa lupa. Hanggang ngayon pinagdedebatihan pa rin kung ano talaga ang sanhi. Isang bulalakaw bang bumagsak? Isang di kilalang pagsabog ng bulkan? O isang misteryong lagpas sa paliwanag ng siyensya? Ano man ang totoo, ang nangyaring iyon ay nag-iwan ng marka hindi lang sa mga bato, kundi sa alaala ng sangkatauhan. Ang kwento ng Sodom ay naging paalala sa mga sumunod na sibilisasyon na ang kasaganaan at kasamaan kapag nagsanib ay palaging magbubunga ng pagkapuksa. The Living Statues, sa malalawak na palasyo ng Sodom may mga bantay na hindi agad makikilalang tao. Nakabalot sila mula ulo hanggang paa sa makintab na metal na baluti at ang kanilang mga mukha ay tinatakpan ng gintong maskara. Tahimik, matikas at tila walang buhay. Sa unang tingin, aakalain mong mga estatwa lang sila nakapwesto sa harap ng mga tarangkahan. Pero kapag may nangahas lumabag sa batas ng lungsod, bigla silang gagalaw na parang muling nabuhay mula sa bato. Mabilis, marahas at walang awa. Ang mga tinaguriang buhay na estatwa ay sinanay mula pagkabata, hindi lang sa pakikidigma kundi sa sining ng hindi paggalaw at matinding pagtitiis. Kayang manatiling nakatayo ng ilang araw, hindi kumikibo, hindi nagpapakita ng kahit anong emosyon. Para silang mga nilalang na nawala na ang pagkatao at ang tanging layunin ay protektahan ang kanilang mga pinuno. Dahil sa kanila, lumaganap ang takot sa Sodom. Maraming banyagang nagkuwento na para bang may mga puwersang higit pa sa tao ang nagbabantay sa lungsod. Mga nilalang na pinapagalaw ng mahiwagang kapangyarihan upang ipagtanggol ang mga hari at maharlika nito, the Women of Gold.
Sa lungsod ng Sodom, ang kagandahan ay hindi lang ipinapakita, ipinapasan. Ang mga babae rito ay kilala sa pag-aadorno ng ginto sa halos bawat bahagi ng katawan. Sa mga paghuhukay ng mga arkeologo, natagpuan ang mga labi ng kababaihang may deformidad sa leeg at bukong-bukong, mga butong na bago ang hugis, dahil sa bigat ng mga alahas na isinusuot nila mula pagkadalaga. Habang naglalakad sila sa mga lansangan, tumutunog ang mga palamuti, tila musika ng karangyaan. Ang mas malakas at mas maayos na tunog ng mga alahas, mas mataas daw ang katayuan ng pamilya. Tuwing pista, sabay-sabay silang nagtitipon at ang kislap ng ginto sa kanilang mga katawan ay nagpapaliwanag sa gabi na parang araw. Ngunit sa Sodom, ang mga babae ay hindi lang palamuti. May karapatan silang bihirang ibigay sa mga kababaihan noong sinaunang panahon. Maaari silang bumili ng lupa, magpatakbo ng negosyo, magmana ng ari-arian at humiling ng diborsyo. Sa paningin ng mga karatig bansa, ito ay isang banta sa umiiral na kapangyarihan ng mga lalaki. Para sa kanila, ang Sodom ay lungsod ng paglabag, kung saan pati ang mga babae ay hindi natatakot hamunin ng mga batas ng tradisyon. Ngunit sa likod ng marangyang ginto at kalayaan, may misteryong bumabalot sa mga templo ng Sodom. Anong mga lihim ang itinatago ng kanilang mga seremonya? Anong mga batas ang sinusunod ng isang lungsod na naglakas loob suwayin ang mga utos ng langit? At ano ang kapalaran ng mga banyagang pinalad o minalas na makapasok sa loob ng kanilang mga pader? The market where everything had a price. Sa gitna ng Sodom ay matatagpuan ang isang pamilihang hindi mo malilimutan, puno ng kulay, halimuyak at ingay. Pero higit sa lahat, ito rin ang malinaw na larawan ng kasakiman ng lungsod. Dito, wala kang makukuha ng libre. Lahat ng bagay ay may presyo, mula sa pinakamamahaling hiyas hanggang sa pinakasimpleng gamit. Ngunit ang pinakanakagugulat para sa mga dayuhan ay ang kalakalan ng mga bagay na hindi mo man lang mahahawakan. Ang tubig ulan ay iniipon at ibinebenta sa napakataas na halaga. Ang malamig na hangin mula sa kabundukan ay inilalagay sa mga palayok at ibinebenta bilang luho. Pati ang lilim ng mga puno ay nirerentahan. Oo, binabayaran mo kung gusto mong umupo sa ilalim nito. May mga ina raw na nagbabayad para may magduyan sa kanilang anak sa pampublikong parke at matatandang kailangang magbayad para makaupo sa mga batong upuan. Sa Sodom, lahat ay may katumbas na halaga, kaya wala nang natitirang tunay na halaga. Para sa mga karatig bansa, ito na ang senyalis ng ganap na pagbagsak ng moralidad ng lungsod. Sa Sodom, pati dangal ay nakalista na rin sa presyo. The clothing that shocked visitors. Ang mga taga-Sodom ay hindi lang basta mahilig sa damit. Ginamit nila ito bilang wika ng kapangyarihan. Ang kanilang mga kababaihan ay nagsusuot ng kakaibang tela, manipis, kumikislap at halos parang mahika. Sa liwanag, malinaw ang kurba ng kanilang katawan, ngunit matibay pa rin ang tela upang kayanin ang bigat ng mga gintong palamuti sa kanilang mga kamay, baywang at bukong-bukong. Kapag sabay-sabay silang naglalakad sa mga lansangan, mistulang parada ng mga buhay na estatwa, mga nilalang na nababalot ng liwanag.
Tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan, ang kanilang kasuotan ay kumikislap na parang likidong pilak at ang mga babae ay nagmumukhang mga diwata ng liwanag. Ang tela ay napakanipis at siksik. Maaari mo raw itong itupi at ipasok sa loob ng isang singsing. Dahil dito, libo-libong mangangalakal mula sa malalayong bansa ang pumupunta sa Sodom para lang makakuha ng kahit kaunting piraso. Ang halaga nito ay maihahambing sa bigat ng ginto. Ngunit nang wasakin ang lungsod, nawala rin ang sikreto ng paggawa nito. Isang kaalaman na kung muling matutuklasan, maaring baguhin pa ang buong industriya ng tela sa mundo. The festivals that lasted for weeks. Sa Sodom, may mga pagdiriwang na parang walang katapusan. Hindi lang ito mga ordinaryong kasiyahan, kundi mga pista na tumatagal ng ilang linggo, nagsisimula sa bagong buwan at nagtatapos sa kabilugan. Sa mga araw na iyon, ang buong lungsod ay nagiging entablado ng kalabisan at kasaganaan. Ang mga kalye ay nilalatagan ng makukulay na banderitas at bulaklak mula sa malalayong lambak. Ang musika ay hindi tumitigil. Mga alpa, plauta at tambol na tumutugtog ng walang humpay. Sa gabi, kumikislap ang daan sa ilalim ng daan-daang sulo habang umaalingasaw ang halimuyak ng bagong lutong tinapay, inihaw na karne at mga pampalasa mula sa silangan. Ngunit ang pinaka nakagugulat sa panahong ito, lahat ng batas ay pansamantalang nawawala. Walang bawal, walang tama o mali. Lahat ng itinuturing na kasalanan ay nagiging karaniwang gawain. Para sa ilan, ito ay simbolo ng kalayaan. Ngunit para sa iba, ito ay paglusong sa ganap na kaguluhan. Maraming bisita ang umaalis bago matapos ang pista. Hindi dahil sawa sila, kundi dahil hindi na nila kayang tiisin ang nakikita nilang kabaliwan. The Lost Inscriptions. Sa mga guho ng Sodom, natagpuan ng mga arkeologo ang mga bato na may mga ukit na simbolo, kakaiba, at hindi bahagi ng anumang kilalang sistema ng pagsulat. Hindi ito Sumerian, hindi rin Egyptian. Ang mga palatandaan ay pawang mga hugis geometriya, tila mapa ng mga bituin. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ito raw ay mga lihim na tala ng mga hukom ng Sodom, mga kasunduang bawal, mga seremonyang itinago o mga formulang may kinalaman sa paggalaw ng buwan. Ang iba namang iskolar ay naniniwalang ito ay mga tagubilin kung paano kontrolin ang mga likas na yaman tulad ng bitumen at tubig sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon walang nakapag-decode ng mga simbolong yon. Ang mga ito ay nakaukit sa pabilog na anyo na parang sinadya para magmukhang banal o may koneksyon sa langit. Marami ang naniniwala na taglay ng mga batong ito ang tunay na dahilan ng pagkawasak ng Sodom, kaalamang hindi dapat paglaruan ng tao. Ang mga misteryosong ukit na ito ay nananatiling palaisipan, isang lihim na hindi pa rin binubunyag ng panahon.
The temples where women conducted secret rituals. Sa gitna ng Sodom, may mga templong itinuturing na banal, mga lugar kung saan ang karaniwan ay nagiging pambihira. Dito, sa mga dambanang nakatalaga para kay Ishtar, ang diyosa ng pag-ibig at pagkamayabong, ginaganap ang mga seremonyang pinamumunuan ng mga kababaihan. Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan sila ay nagiging mga priestess, may hawak na kapangyarihang espiritual na ginagalang ng lahat. Ang disenyo ng mga templong ito ay kamangha-mangha. Ang mga haligi ay hugis punong kahoy at ang kisame ay bukas upang diretsong sumayad ang liwanag ng buwan sa altar. Sa loob kumikislap ang mga dingding na gawa sa makintab na metal na para bang humihinga ng liwanag ang buong lugar. Sa bawat paggalaw ng apoy ng mga sulo, nagmumukhang buhay ang templo, umiilaw, umiikot at tila sumasayaw. Tuwing gabi ng kabilugan, ang mga kababaihan mula sa mayayamang pamilya ay nagsusuot ng blue na tunikang may burdang pilak. Sa gitna ng musika at dasal, nagsasagawa sila ng mga ritual na sinasabing kay lakas. Pati ang lupa ay tila nanginginig. Sa mga paghuhukay, natagpuan ng mga arkeologo ang mga piraso ng altar, sisidlan ng alay at mga rebultong babae na may autoridad ang tindig, patunay sa mga sinaunang salaysay na ito. Hindi lamang relihiyosong kapangyarihan ang ibinibigay ng mga ritual na ito, kundi pati politikal at sosyal. Sa panahong iyon, bihirang-bihira ang ganitong kalayaan para sa kababaihan at para sa mga karatig bansa, ang mismong ideya na may kapangyarihan ang mga babae ay isa ng paglapastangan sa kaayusan ng mundo, the laws that punish kindness. Sa maraming sinaunang sibilisasyon, itinuturing na banal ang pagtulong sa kapwa. Pero sa Sodom, ito ay isang kasalanan na may kaparusahang kamatayan. Ang batas ng lungsod ay malinaw. Bawal ang mahabag, bawal tumulong ng walang bayad. Isipin mo, isang pagod na manlalakbay, ilang araw nang naglalakad sa disyerto, umaasang makakahanap ng tubig at pahinga sa harap ng napakayamang lungsod ng Sodom. Pero sa halip na kabutihan, pagsasara ng mga pinto at malamig na tingin ang sasalubong sa kanya. Ang sino mang mag-abot ng tulong, kahit isang basong tubig, ay agad pinaparusahan. Minsan ay bugbog hanggang mamatay. Minsan naman ay pinapatay sa harap ng madla. Isa sa mga pinakamadugong kwento ay ang tungkol kay Pelatit, isang batang babae na nahabag sa isang pulubing nagugutom. Pinakain niya ito ng palihim at dahil doon hinatulan siya ng malagim na kamatayan. Ipinako siya sa pader na nilagyan ng pulot at iniwan upang lapain ng mga langaw at insekto hanggang siya ay pumanaw. Ang batas na ito ay malinaw na larawan ng kaluluwa ng Sodom kung saan ang kabaitan ay itinuturing na krimen at ang kalupitan ay batas. At kapag ang isang sibilisasyon ay nagsimulang parusahan ng mga mabubuti, hindi lang nito sinisira ang sarili nitong moralidad, kundi pati ang karapatan nitong mabuhay bilang tao. The banquets with food preserved for decades. Sa Sodom, hindi lang karangyaan sa kasalukuyan ang pinagyayabang nila, pati ang pagkain nila ay kaya nilang ipreserba ng dekada.
Oo, tama ang narinig mo. Ang mga taga-Sodom ay marunong mag-imbak ng pagkain na tumatagal ng halos isang buong henerasyon at para sa kanila, ang kakayahang ito ay simbolo ng kapangyarihan. Dahil sa mataas na alat ng Dead Sea at sa mga masusing pamamaraan ng pag-ferment at pag-imbak, nananatiling sariwa at masarap ang mga karne, prutas at tinapay kahit lumipas ang maraming taon. Sa mga palasyo tuwing may handaan, puno ng mamahaling pinggan ng mahahabang mesang gawa sa sedro, puno ng inihaw na karne na tinatakan ng bitumen, prutas na nilubog sa pulot, tinapay na may halong halamang gamot, at alak na pinatanda ng mga dekada sa mga sisidlang tinatakpan ng selyadong luwad. Habang ang mga panauhin ay nakahiga sa marangyang sofa, sunod-sunod ang alay ng mga alipin, isang piging ng kayamanan na lampas sa pangangailangan. May mga pamilya pang ipinagmamalaki ang pagkaing niluto pa noong panahon ng kanilang mga lolo't lola bilang simbolo ng yaman at karangyaan. At hindi ito alamat lang, may mga natagpuang selyadong sisidlan sa mga paghuhukay na may mga pagkaing halos buo pa kahit daan-daang taon nang nakabaon. Sa panahon ng tagtuyot, ito ang dahilan kung bakit nananatiling matatag ang Sodom habang ang iba'y nagugutom. Pero gaya ng maraming sibilisasyon, ang sobra ay nagdala rin ng kapahamakan. Sa lipunang hindi na marunong matakot sa gutom, unti-unting nawala ang disiplina hanggang sa lumubog sila sa sariling kasakiman. The cruelty shown to travelers. Sa Sodom, ang pagiging banyaga ay halos kapantay ng hatol na kamatayan. Ang mga batas laban sa pagtulong sa dayuhan ay hindi lamang isinulat sa papel. Ito ay ginawang aliwan. Tuwing may dumarating na manlalakbay mula sa disyerto, tumutunog ang mga kampana ng lungsod. Pero hindi ito hudyat ng pagtanggap. Ito ay senyales ng pagsisimula ng pagpapahirap. Ang mga banyaga na dati umaasang makakahanap ng pahinga sa makapal na pader ng Sodom ay nagugulat na lang na sila pala ang magiging palabas ng gabi. Isinasara ang mga tarangkahan at dinadala sila sa gitna ng plaza. Doon iginagapos sila at pinapasayaw ng nakapaa sa mainit na baga habang pinagtatawanan at binabato ng mga nanonood. Ang layunin, hindi lang saktan kundi ipahiya, burahin ang dangal ng tao. At ang pinakakilabot sa lahat, ginagawa nila ito ng lantaran, walang pagtatago, walang hiya. Para sa kanila, ang kalupitan ay hindi kasamaan, ito ay tradisyon. Isang lipunan na natutuwang makita ang pagdurusa ng iba ay lipunan ng wala nang natitirang puso. At sa Sodom, ang kawalan ng habag ay naging batas at ang kawalan ng pagkatao ay naging kultura. The court where criminals judge the innocent. Sa Sodom, kung akala mong kakaiba na ang mga ritual nila, mas nakakatindig balahibo pa ang sistema ng hustisya roon. Isang dambuhalang gusali ng korte ang nakatayo sa gitna ng lungsod. May mga haliging pula na gawa sa marmol at makakapal na pader na tila sumisigaw ng kapangyarihan.
Sa loob, parang entablado ng teatro. Limang hukom ang nakaupo sa matataas na trono, nakasuot ng mahabang itim na balabal na may gintong burda. Ang paligid ay puno ng amoy ng insenso, hindi lang para sa seremonya, kundi para lituhin ang mga akusado at itago ang baho ng katiwalian. Sa lugar na ito, ang katotohanan ay wala ng halaga. Isa sa mga pinakatanyag na kaso ay ang mangangalakal na si Eleazar. Habang nasa lungsod siya, nagbigay siya ng pagkain sa isang pulubing gutom. Pero dahil labag ito sa batas, agad siyang inaresto at dinala sa korte. Binigyan siya ng peking pagpipilian, isuko ang lahat ng dala niyang kalakal o harapin ang paglilitis. Alam ng lahat, sa Sodom, ang paglilitis ay katumbas ng pagpapahirap at kamatayan. Pinili niyang isuko ang kanyang mga kalakal, ngunit maya-mayay nadiskubre niya ang mas masahol. Ang pulubi palang tinulungan niya ay kasabwat ng mga hukom. Isa lamang pala itong bahagi ng sistematikong pangingikil na itinatag mismo ng korte. Sa sistemang ito, ang mga inosente ang pinaparusahan habang ang mga tunay na salarin, ang mga hukom mismo, ay yumayaman at lalong lumalakas ang kapangyarihan. Sa Sodom, ang hustisya at kasamaan ay naging iisang salita. At kapag ang tagapagtanggol ng batas ang siyang halimaw, may pag-asa pa bang mailigtas ang lungsod? Human sacrifices in times of crisis. Sa panahon ng krisis, lumalabas ang tunay na anyo ng Sodom at ito ang pinakamasidhing patunay ng pagkalubog nila sa kasamaan. Kapag nagkaroon ng matinding tagtuyot o lindol, hindi sila humihingi ng tulong sa Diyos. Bagkus, nagsasakripisyo sila ng tao. Sa ilalim ng pangunahing templo, may nakatagong silid na tanging mga pari lamang ang nakakapasok. Mula sa spiral na hagdan, mararamdaman mong unti-unting lumalamig ang hangin at bumibigat ang katahimikan. Ang liwanag ng mga sulo, pinapagana ng mineral mula sa Dead Sea, ay nagiging kulay blue na parang apoy ng impyerno. Sa gitna ng silid may isang altar na gawa sa makintab na itim na bato. May mga kanal na inukit ng maingat upang dumaloy ang dugo ng mga biktima. Bawat patak ay bahagi ng ritual. Habang sinasagawa ang sakripisyo, ang tunog ng mga tambol ay umuugong sa buong lungsod. Isang ritmo ng takot na nagpapaalala sa lahat kung ano ang kabayaran ng kaligtasan. Ang mga ritual na ito ay hindi lang patunay ng kasamaan, kundi ng isang sibilisasyong tumalikod na sa sariling pagkatao. Isinakripisyo nila ang kanilang mga anak kapalit ng kapayapaan at kasaganaan. Sa puntong ito, ang Sodom ay hindi na simpleng lungsod ng kasalanan. Isa na itong sibilisasyon na isinuko ang kaluluwa kapalit ng kayamanan. The scientific theory that explains the destruction of Sodom. Sa loob ng maraming siglo, ang pagbagsak ng Sodom at Gomorrah ay itinuring lamang na alamat, isang kwento ng moralidad o parabula ng relihiyon.
Ngunit ngayon, may paliwanag na ang agham na posibleng magpatunay sa trahedyang binanggit mismo sa aklat ng Genesis. Sa mga paghuhukay malapit sa Dead Sea, natagpuan ng mga arkeologo ang makapal na patong ng abo, uling, at mga natunaw na bato na tinatayang mula pa noong 1700 BC, panahon ni Abraham ayon sa Biblia. Ngunit ang pinaka nakagulat ay ang resulta ng pagsusuri. May mga mikroskopikong spheres o maliliit na bilog na mineral na karaniwang nabubuo lamang kapag may naganap na napakalakas na pagsabog. Isang init na mas mataas pa kaysa sa kayang likhain ng alinmang pugon noong Bronze Age. Noong 2008, isang grupo ng mga siyentipiko ang naglatag ng malinaw na teorya. Isang asteroid o kometa ang sumabog sa himpapawid sa ibabaw ng lambak ng Sidim sa isang pagsabog na halos kapareho ng Tunguska event noong 1908 sa Siberia, ngunit daan-daang beses na mas malakas. Sa loob lamang ng ilang segundo, pinulbos ng shockwave ang buong lungsod. Ang init mula sa pagsabog, mas mainit pa sa ibabaw ng araw, ay nagpaabo sa mga bahay, pader at mismong mga tao sa isang iglap. Sa mga malalayong lugar, posibleng nakita ng mga saksi ang isang haliging apoy na bumabagsak mula sa langit, kasunod ng ulap na hugis, kabuti, eksaktong inilarawan sa Book of Genesis. Ayon sa Biblia, mula sa kabundukan ay nakita ni Abraham ang usok na umaakyat mula sa lupain, gaya ng usok mula sa isang hurno. At ngayon pinaniniwalaan ng mga eksperto na ito'y hindi lamang simbolo kundi tunay na paglalarawan ng isang pangyayaring makasaysayan. Kahit ang sikat na kwento ni Lot's wife, ang asawang naging haliging asin, ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Dahil ang paligid ng Dead Sea ay puno ng asin at mineral, posible raw na sa tindi ng init ng pagsabog, ang mga katawan ng tao ay agad na nakarbonisa at nabalutan ng asin. Kaya hanggang ngayon, may mga hugis taong asin na nakatayo sa paligid ng dagat na iyon. Ang kwento ng Sodom ay higit pa sa relihiyosong aral. Isa itong babala. Ang mga sinaunang lungsod na ito ay naging simbolo ng moral na pagkabulok ng lipunang naniwalang wala ng hangganan ang kanilang kapangyarihan. Hanggang ngayon ginagamit pa rin sa iba't ibang kultura ang pariralang corrupt as Sodom kahit ng mga taong hindi kailanman bumasa ng Biblia. Ngunit marahil ang pinakamasakit na aral ng lahat ay ito. Ang Sodom ay bumagsak hindi dahil sa teknolohiya o kalakasan, kundi dahil sa pagkalimot nila sa kabutihan. Naniwala silang walang kapalit ang kasalanan, walang hangganan ang kalayaan at walang Diyos na nanonood. At kung iisipin nating mabuti, sa panahon ngayon ng matinding karangyaan, makabagong teknolohiya at walang katapusang paghahangad ng luho, hindi ba't unti-unti rin tayong nagiging tulad ng Sodom?